Isa pong mapagpalang pagbati ang aking gustong ihatid sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. Ayan, at dito naman po sa mga politiko, mga kawatan, mamatay na lang kayong lahat. Sana daanan na kayo ng peste ng mga yawa kayo. Iyan ang aking gustong mangyari sa inyong mga unggoy kayo. Okay? So ito po, at magbibigay lang po tayo ng reaksyon dito po sa nangyaring mga pagre-resign or courtesy resignation nito mga cabinet secretary ni Bongbong Marcos. Ayan. Okay na sana eh. Ano? Okay, okay po sana na ganyan yung ginawa mo, pero parang napaka late na masyado. Imaginein mo, 3 taon na ang nakalipas bago mo palang ma-realize na mga inutil at mga PWD pala itong iyong mga cabinet secretary. <clears throat> Di ba? Yun po, okay yun. Nanawagan ka ng courtesy resignation din sa mga cabinet secretary mo, pero walang pinagkaiba yan, Mr. President. Para bang ang tipong inantay mo muna na nagkabutas-butas yung bituka mo, saka mo ma-realize na malala na pala yung ulcer mo. Walang pinagkaiba yan din sa ginawa mo ngayon. Unang-una, tingnan mo na lang yung mga kana yan. Ibibigyan kita ng example. Ito bang gadon na ito? Tingnan mo. Pero nanawagan ka ng courtesy resignation, pero itong gadon na ito hindi pa nagsusumite ng courtesy resignation. Talagang kapit toko ito. Unang-una kasi, kaya ayaw niya mag-resign, ay patay gutom nga yan eh. Sinasabi ko sa inyo. Pagka pinilit mo mag-resign, wala nang malamon yan. Babalik yan sa kalsada at magsigaw-sigaw ng bobo. <laughs> Okay, mabalik tayo dito sa mga cabinet secretary mo. Puro hindi ngayon, grabe, nangingilabot ako sa iyo, BBM. Inantay pa talaga na maging stage 4 yung ulcer mo. Saka mo ma-realize na mga PWD itong mga cabinet secretary mo. Una, yung mga pinaggagawa nitong mga cabinet secretary mo, ito si Boying at saka itong si Remulla. Itong kapatid niya si John Vic. Anong pinaggagawa niyan? Ah?
Inilagay ka doon sa bingit ng ang tawag doon yung bingit ng pampang, na anumang oras mahipan ka lang ng hangin, malalaglag ka na doon sa pampang. At mayroong taas yan na 1,999 below the ground. <laughs> Iyan ang nai-imagine ko sa iyo. Mabuti na lang at nagkaroon ng eleksyon. Kasi kung hindi, ang una talaga dyan, nakakabubuhan na naging cabinet secretary mo, ay ang si Abalos. Oh, yan isa rin niya sa naglagay sa iyo sa bingit ng pangpang. Ayan. Okay. Ito ngayon, nilagay mo dyan si Recto. Ah, di ba? Na siya ang sila nagbinta ng gold reserve ng Pilipinas. Ibig sabihin ko, lahat yan, hindi man natin ma-mention yan, mga animal na yan, totohanin mo. Dahil dito, maraming nagdududa dito sa mga pinaggagawa mo nito. Alam namin, yang courtesy resignation. Dinanawagan ka nang magsumite sila ng courtesy resignation. Di natural lahat yan. Tapos, yung gusto mong tanggalin talaga, yung target mo lang talagang tanggalin mo, yung iba na gusto, kursunada mo pa, ay hindi mo tatanggapin yung kanilang courtesy resignation. Yan yun eh. Di ba? Pag yan ang ginawa mo, ay talagang wala, hindi ka natuto sa kasaysayan. Masasabi na talaga ng Pilipino at para mo lang sinasang-uyunan yung sinasabi ni VP Sara na hindi mo alam maging presidente. Okay. Sige, wag na natin ayokong pangunahan ka doon sa bagay na yan. Pero wag na wag kang magtira diyan. Dapat lahat yan, lahat. Lahat na yan, tanggapin mo lahat ang courtesy resignation ng mga yan. Baka ito mamaya ito, sinasabi ko nito, na pipiliin mo lang yung gusto mong tanggapin at saka yung hindi mo gustong tanggapin. Yan ang maling-mali na gagawin mo dahil masisilip ka na naman talaga, magiging certified na ing-ing ka talaga. Yan yun. Okay. Diyan pa lang sa kung ano ito mga pinaggagawa nyo, ginagawa mo, hindi yan makaka-cover up dito sa mga ginawa ni Bersamin.
Dalawang Remulla na magkapatid, si Boying at saka Jonvic na yan. Kasama na dyan itong si Torre at saka itong si Marbil. Baka iniisip niyo, nagagawa kayo ng dramang ganyan para makover up at malimutan na yung pangkikidnap ninyo kay President Duterte. Hindi yan. Kasi unang-una, basang-basa na kayo ng lahat ng tao. Okay? O ngayon, sabi ko nga, pag yan ang nangyari, ay bahala ka na sa buhay mo. Mananatili kang ing-ing. Ikaw yung tatatak sa buong Pilipino at hindi lang sa buong Pilipino, sa buong bansa na nagkaroon ng presidente ang Pilipinas na talaga namang nuknukan ng kaing-ingan. Maniwala ka sa akin. Tandaan mo ito sinabi ko, ha? Ngayon, yung mangko naman, mapunta muna tayo, sasaglit muna tayo sandali dito sa mga politikong mga kawatan. Okay. Noon pa sinabi ko yan, bago pa lang mag-eleksyon, sinabi ko na pagkatapos lang na pagkatapos itong eleksyon na ito, marami nang magbabaliktaran. Pupunta yan, aanib yan sa dito sa kay VP Sara. Anong nangyayari? Yun na nga nangyayari ngayon. Oh. Grabe talaga. Kaya kung ako halimbawa, kung maging presidente ito si Sara Duterte, sana nakita niya itong mga pangyayari na ito at kung ano eh, tanggalin na yung mga kung ano yan eh. Yung mga alyansa-alyansa na yan, yung mga parti-partido na yan, tanggalin na yan dapat. Para sa ganon ay magkaroon ng tsansa yung mga walang kakayanan na gumastos sa eleksyon ay magkaroon ng tsansa na makaupo dahil marami dyan nakatago yung mga matatalinong tao. Yun nga lang, hindi nila kayang kumandidato dahil bilyon-bilyon po ang ginagasta nitong mga animal na mga politikong ito. Sa ibang araw po, ipi-play ko po dyan kasi ngayon ay wala akong time at limitado po yung time natin dito. Siningit ko lang po ito ngayon dahil gusto ko lang po magbigay ng reaksyon dito sa ginawa ni Bongbong Marcos na mga courtesy resignation na yan. Which is, pansin na pansin na ng mga tao na kadramahan lang yan. Ngayon, saka ko na po ipi-play sa inyo yung ano to, yung mga Bumaliktad na rin. Ha? Talagang kwan ka. Sabi ko sa iyo, para kang hindi ka lang basang sisiw, para ka pang tinapakang palaka. At ang nakatapak sa iyo kalabaw. Yan ang mangyayari sa iyo. Maniwala ka sa akin. Anyway, bago po yan ay gusto ko lang ipong ipakwan sa inyo kung sino-sino yung mga nauna na. Nauna na na nag-file ng courtesy resignation, ano? At ito nga, kakaiba itong si Gadon at hindi pa nagpa-file ng courtesy resignation yan. Ay, paano mag-file? Ay, kwan ito. <clears throat> Sabi ko nga ito, pagka ito nawala ng trabaho, gutom ito. At baka kumain ito ng kwan. Kumain na ito ng ubod ng saging. Ayan. Ayan.
Ilang miyembro na ng gabinete ang nagsabing susunod sila sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos na mag-courtesy resignation. Nagpasa ngayong umaga si Transportation Secretary Vince Dizon. Pagpapakita raw ang utos ng Pangulo na nagtatrabaho ang gobyerno para sa taong bayan. Susunod din daw sa utos sina MMDA Chairman Romando Artes, DSWD Secretary Rex Gatchalian, DICT Secretary Henry Aguda, DILG Secretary Jonvic Remulla, DBM Secretary Amenah Pangandaman, DMW Secretary Hans Cacdac, Tourism Secretary Cristina Frasco, Finance Secretary Ralph Recto, Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., PCO Secretary Jay Ruiz, at Solicitor General Menardo Guevarra. Hinihintay pa namin ang panig ng iba pang miyembro ng gabinete.
Ayan pa lang po. At <coughs> marami pa pong kwan dyan, hindi pa nagpa-file ng courtesy resignation. At yan pa lang po pangsamantala. Yung mga pangalan na nag-file. Dapat lang talaga na mag-resign na itong dalawang Remulla na ito. Yan Jonvic na yan at saka itong si Boying Remulla. Ay mga PWD yan. Kaya mga PWD yan, tingnan nyo naman, nagsasalita, hindi niya alam yung makakasama o makakabuti sa kanila. Imaginin mo. Nagpa-interview kay Pinky Webb, inamin niya na talagang pinagplanuhan nila yung pagdukot kay President Duterte. Tingnan niyo, tingnan niyo ang mga kabobohan nito. Yan yung sinasabi ko sa inyo na itong lahat yan, mga cabinet secretary ni Bongbong na ito ngayon, wala kayong mapiling matalino dyan. Maniwala kayo sa akin. Wala. Puro, may kwan nga dyan, itong si Bersamin, di ba? Judge yan.
Oh, pero tingnan mo naman, siya ang nagpadukot din, kasama yan sa nagpadukot kay President Duterte. Hindi niya alam ang batas. Bagamat judge yan, talagang mga kwan yan, mga bobo lahat yan. So dapat lang talaga na magsipag-resign niya mga yan dahil wala na. Ito pa. Kaya sinabi ko, 3 taon na nakalipas, saka mo palang na-realize na butas-butas na pala yung bituka mo. Ang ibig ko sabihin, ay bagsak na bagsak ka na. Okay? Ngayon, maghahabol ka ngayon, 3 taon na lang o wala na nga 3 taon ang ipapanatili mo. Hindi mo na kayang habulin yan, maniwala ka sa akin. Wala na, hinding-hindi mo na kakailanman ma-recover yung anumang gusto mong mangyari. Uulitin ko lang sa iyo. Ang pinakamadali mong gawin para makabawi ka, pauwiin mo si President Duterte. Yun lang. Wala nang gaganda. Wala nang mas okay kung hindi pauwiin mo si President Duterte. Ayan, kagaya niyan. I-appoint mo ngayon dyan si Ochoa at saka itong si Mar Roxas. Diba, pare-pareho naman yung mga yan. O, tingnan mo nga yung Mar Roxas na yan. O, tingnan mo, mga kumandidato yan, may baka pasan-pasan pa na sibuyas. Kaya ang dami talaga mga kalokohan itong mga taong ito eh. O, si Kwan naman, si Abalos, pumunta sa palengke. O, di ba? Nang lapa ng hilaw na bangus. Maragotrot pa yung nilapa niyang hilaw na bangus. Tingnan mo yung mga kasaltikan nito, mga taong ito. Mabuti nga lang may eleksyon at nawala siya dyan sa cabinet secretary nitong si Bongbong Marcos. O, tingnan mo yan ngayon si Kiko Pangilinan. Nagsandok ng tubig sa inodoro, hinigop niya. Tingnan niyo. Grabe. At saka, ay, Mario Joseph, ayon ko. Anong klaseng mga tao ito? Kaya ang Pilipino, ang Pilipinas, wala nang pag-angat kasi nga puro ang mga nandyan, yung mga may mga kaltog ang ulo. Tingnan mo yan. Oh. Mabuti na nga lang at hindi na nanalo yung pabudots-budots diyan. Nagagawa niya mambudots, pero nandun sa Senado, hindi siya pinagbigyan na ang sinasabi niya ay yung tuhod niya ay masakit. Pero kaya hindi siya pinagbigyan ng Zubiri dati, na yung absent-absent niya, ay dahil nakitaan kung saan saan pagpupulong nandoon. Tapos pagdating dyan sa Senado, kunwari may baston-baston. Ito yan si Bong Revilla. Yan yung inendorso ng Iglesia ni Cristo. Oh.
Di ba nag-aaway pa ngayon sila ni Zubiri na sabi ni Bongbong, ay ni buisit na mga puro mga bong, ito mga putang inang ito, nakakalito tuloy. Bong Revilla na ito, sige papasok ako kahit mabubulok na yung paa ko rito. Ulol, ay samantalang kung pumupunta ka sa ibang mga parte-parte, nandoon ka, pabudots-budots ka. O, tapos pagdating sa Senado, papilay-pilay ka at pabaston-baston ka. Yan yan. See? Talagang kuan. Wala may mga saltik lahat itong mga kuan ito, itong mga cabinet secretary, itong mga politiko na ito. Kadaming may mga saltik ang ulo diyan. Oh. Mabuti nanalo, mabuti diyan sa Quezon Province eh pinanalo ninyo itong si JJ ano yan? Sino yan? JJ Ulupong. Oh, di ba? Yan JJ Ulupong na yan. Tingnan niyo naman. Ha? Pansinin ninyo. Ay, yung ulo niya parang mukhang ulo ng ulupong. Oh, butit nanalo yan. Oh, isa pa yan. Ha? Sapin-sapin ang kaso niya sa Sandiganbayan at saka sa Ombudsman. Sa korupsyon. Lahat yan. Oh, mabuti na lang natalo na itong si Paduano na ito. At kisa nandyan lagi na walang ibang sinabi kundi cite in contempt na nanlilisik pa yung mata niyang ulol na yan. Ay, saan ka ba na nandun ngayon na Paduano at magpakita ka nga sa akin at bunutin ko isa-isa yung mga ngipin mo kung hindi pa pustiso yung ngipin mo. Buisit kayo. Pahirap kayo sa bayan. Oh, yung mga membro ni Kwan, ni ano to, ni Abante Dila na yan. Kaya pa rin yung pumunta dyan sa organisasyon yan. Isang demonyo. Maliwanag yan. Nakademonyohan ang alam yan. Maliwanag na maliwanag yan. Pero sa bagay, nakita na ng kamimbro nitong Abante na ito. Kaya nga wala nang maging kamimbro niya. Wala nang bumoto dito kay Abante nito. Paano nga aswang? Ayan. Oh. Mabutit na tauhan itong mga membro ni Kwan ito. Na Abante na ito. Ang hindi pa lang natauhan itong Iglesia ni Cristo, mga membro ng Iglesia ni Cristo, ibinuto nyo pa rin yung kawatan na pinapabalik sa kanya yung 125 million na kinawat na dyan sa PDAF-PDAF na yan.
O yan. O, buti itong mga membro ni Kwan, ni Abante at natauhan. Sila mismo hindi bumuto kay Abante. O tingnan mo yung isang aswang dyan sa Cebu. Hindi na rin nanalo. Kwan ito, kayabang-yabang itong babae na ito. Papasayaw-sayaw pa dyan sa entablado, parang aswang. Oh, wag ka, kahit na parang aswang yan, mayroong tatlong kanyan. Tatlong kwan. Taga-barbecue. Oh, ang dami talagang may mga kaltog ang ulo dito sa Pilipinas. Ang dami. Sige, sabihin na natin, isama nyo na rin ako na may kaltog sa ulo. Pero yun ang totoo, nagsasabi ako ng totoo rito. Oh. Anong nangyari doon sa kay Oaminal? Yung dating congressman. Saan ba yung Misamis ba yan? Yan yung ibinulgar din ni Marcoleta na nangulimbat din ng 150 million. Kaya nga pagka nakaupo na si Senador Marcoleta, maaaring sasadya ako dyan at ipapollow up ko kung ano nangyari yung kay Oaminal na 120, 150 million. Napakarami. Tapos ngayon, ganyan, saka mo palang ma-realize na lumulubog ka na pala, saka ka ngayon magsabi ngayon na magko-courtesy resignation. Ay kadami ng kinulimbat ng mga pira nito mga ito. Grabe. Kaya ang talagang lahat ito ang nagiging resulta talaga, ang talagang nagsisilbing mga shock absorber talaga ay itong mga mahihirap mong kababayan. Yan lagi ang tinatamaan dito sa mga politikong mga kawatan na, mga putang ng mga kawatan na ito, hindi pa magkandamatay. Yan lang masabi ko. Oh. Grabe. Tangina. Yan, ibinalik nyo na naman dyan yung isang smuggler ng 100 million smuggling sa ano yan? Bureau of Custom. Ibinalik nyo na rin dyan yung nang rape, ni-rape na pinatay pa. Binalik nyo dyan. Sige lang, okay lang. Bahala kayo sa buhay nyo. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Mga kababayan, okay lang yan. Total, hindi naman ako apektado sa mga paghihirap ninyo.
Nagsasalita ako rito para sa inyo. Ang sinasabi ko dati, wala na kayong ilalagay na mga lumang mukha dyan. O, binoto nyo pa rin. O, di bahala kayo. Basta ako magpo-focus na lang ako dito sa mga dati kong tinutulungan. Bahala na kayo sa buhay nyo dyan. See, ganun lang eh. Sa bagay nga, dito nga lang sa kanya, yung palaro ko na yung maliit na barya-barya lang eh. Bagay, marami talagang mga Pilipino hindi nakakaintindi. Doon nga lang sa pagsisend ng subscribe nila eh. Talagang marami lang talagang tanga. Oh, sabi, aminado na tayo, aminin na natin na maraming tanga sa atin. Kaya binuboto yung mga ganyan tao. Mabuti nga lang at nabawasan yung pinapalamo ng Pilipino, pinapalamo ng pira natin. Sahod ng senador, 375,000. A month yan, sahod yon, yung totoong sahod. Plus, mayroong 2 million monthly. Nung time yan ni Senador Miriam Santiago, yan ay 1.2 million. Bawat senador po yan ha, monthly po yan. Nung time ni Miriam Santiago, 1.2 million yan. Monthly. Allowance lang yon. Ngayon, 2 million na. See? Parang pa eh, daig nyo pa yung mga totoo nagtatrabaho, na isubsob na nila yung kanilang ulo sa pagtatrabaho, hirap na hirap na makakuha ng increase, pero kayo, napakadali nyo lang ha, kumuha ng increase na walang kahirap-hirap at milyon-milyon pa ang pinag-uusapan. Okay, sahod 375,000. Allowance 2 million. Ha? Maliban pa doon yung PDAF na 100 million pataas. Depende yon kung magka-dikit kayo ng Senate President. At saka yung, ano to, dyan sa Kongreso, parehas. Kaya tingnan nyo, yung nakadikit kay Romualdez, busog. Oh, tingnan nyo nga. Kung hindi busog, nakabili ng sariling eroplano. Hindi lang yan, sinamahan pa ng helicopter. Oh, yan yung congressman ninyo dyan sa Bicol. Anong kanyan? Anong pangalan niyang hayop na yan? Kaya sabi ko nga ito, pag nagkita-kita kami rito, pilipitin ko mga liig dito, mga animal na ito. Maniwala kayo sa akin. At active man o hindi, Pag nakita ko itong mga nito, hindi ako mangingiming pilipitin ang mga liig dito mga ito. Tandaan nyo yan. Ito yung mga talaga nagpahirap sa bayan. Lalo itong Romualdez na ito. Na parang engkanto. Ang pagmumukha lang niyan, eh, parang pa na eh. Hindi mo maintindihan kung mukhang tao o mukhang hayop eh. Oh. Hindi nga marunong magsalita. Eh! Di ba? Bullshit ng mga ito. Anyway, yan lang at abangan natin. Dahil itong drama na ito, pantakip lang ito doon sa mga, kasi nga, naka-ready na po kasi yung kabi-kabila ng mga rally. Naka-ready na eh. Sisimula na yan Mayo 1, Mayo, itong katapusan ng Mayo. Kaya kung ano-ano mga kadramahan ang ginagawa nitong mga ay kung hindi ba naman ing-ing itong presidente ninyo, nagpapaniwala sa kanyang advisor. Oy, yan pa pala si Castro. Tanggalin mo na rin yan si Claire Castro na yan. Walang maidudulot na maganda yan sa administration mo. Kung yan talaga ang purpose mo na mabawi mo pa. Pero sabi ko nga, hindi mo na mababawi maliban kung iuwi mo rito si President Duterte. Yan lang yun. Wala nang ibang solusyon dyan. Kahit anong kadramahan ang gagawin ninyo, wala na. Basta ang masasabi ko lang, ha? Talagang kwan, umasa ka sa mga advisor mo na puro naman mga bugok yung mga advisor mo. So sige, good luck na lang sa iyo, BBM, na sana ay sa pamamagitan ni Ochoa at saka itong si Mar Roxas na ipapalit mo dyan sa mga gusto mong tanggalin dyan, ay magtagumpay ka. Pero sabi ko nga sa iyo, walang gagawin. Baka ang gagawin niya ni Mar Roxas dyan eh. Baka hindi lang magpapasa ng sibuyas yan. Baka buong ipot ng mga baka dyan or mga manok dyan, kukolektahan niya at yan, papasanin yan. Kagaya ni Kiko. Binalot niya ng dahon ng saging yung ipot na manok tapos nilapa niya. May mga saltik ang mga putang ina. Sige, salamat.